Ganda po dito, oh, guys. Wow. Ganda naman. Ayan po. Ang ganda. <laughs> Pag nakaano na kayo, tawagin niyo ako. Ang ganda kasi, oh. Ang ganda naman po ng palace. Wow. Ganda po. Pati salamin nila. Fantastic. Napilay na ho tayo nito. Ang lakad ko pala. Fantastic po, ganda. Ano po tayo? Asan yung dalawa ko kasama?